For today's video, mga idol, ay napadaan kami ni Tatay dito sa Big Eats kasi nagugutom na daw siya. Habang naghihintay kami ni Father ay nagchichismisan kami at nahihiya siya sa paligid. Kaya sabi niya, maluwag din pala itong restaurant na to. Pero alam niyo ba na ilang beses na kami kumain dito? Masarap itong balik-balikan kasi na-try na namin ang foods. At ito na nga, mamaya na ang chikahan, andito na ang ating foods. At ang gusto ni Father na ulam ay ang golden pampano na sinigang. At syempre, dahil mahilig tayo sa tusok-tusok, ayan, nag-order ako ng barbecue, charing. Ayan. At syempre, meron niyang kasamang gulay. Sa tagal na hindi ako nakapagluto ng ganito, yung puso ng saging na dinengdeng. Ayan, mga mare kong kaurat. So, let's do the eat.
Thank you. Ay, lamas. Aten yo di kuana. Kua kaya, puso ng saging. Katen tayo di kuana. Ajay, di gulay na tapno maala yo di lames.
Para bangus di lames na.
Di ni bangir.
So, kailangan natin isalin sa lalagyan, mga mare kong kaurat, para makain ng maayos ni tatay.
Ay, ginitan sama ate nga ko. Naginitan mo ka.
At nakakabusog na naman ang pagkain dito sa Big Eats. Ano pang ginagawa niyo, mga mare ko? I-try nyo dito at siguradong mabubusog kayo. Ayan. Si tatay, nakita niyo naman, ubos niya yung golden pampano na sinigang kasi walang masyadong tinik yan.
Oh. Na?
Kita niyo naman, naubos niya yung ulam niya. So, masaya ako kasi naubos niya yung ulam at lalo pa siyang lalakas. Ayan, at tapos na tayo at didiretso na tayo sa ating destinasyon na naman. Tara, samahan niyo na naman kami. Oops, at kita niyo, kayang-kaya pa niyang tumayo. Ayan, mga mare kong kaurat, kahit hindi mo pa turuan, kayang-kaya niya yan.
Ilaban mo ta pintas mo. Isu nga i-like and share mo datoy nga video, mga sis. Thank you for watching. Bye-bye.